Bombo Police Report.
Ang Municipal Coordinator ng Partido Federal ng Pilipinas na pinaniniwalaang dinukot sa President Quirino Sultan Kudarat natagpuang wala ng buhay sa Maguindanao del Sur. Pamilya naman sumisigaw ng hustisya. Kaugnay niyan, may nakalap pang report ang Bombo Radyo Koronadal.
Nasa state of decomposition na nang matagpuan ang katawan ng Municipal Head Coordinator ng Partido Federal ng Pilipinas sa President Quirino Sultan Kudarat sa bahagi ng Sitio Bagyang, Barangay Malangit, Pandag, Maguindanao del Sur.
Kinilalang biktima na si Modesto Delfenado Tamayo, singkwenta y siyete anyos at residente ng Barangay Romualdez, President Quirino Sultan Kudarat. Ayon sa mga saksi at sa inisyal na investigasyon ng mga otoridad, sapilitang tinangay si Tamayo ng anim na kalalakihan na lula ng puting van sa harapan mismo ng kanyang tahanan. Sa karagdagan, agad namang nakalayo ang mga sospek papuntang direksyon ng Barangay Katiko, President Quirino Sultan Kudarat. Agad namang inalerto ng mga otoridad ang mga checkpoint at nagsagawa ng hot pursuit operation upang madaling madakip ang mga salarin. Kinabukasan, tumambad na lamang sa mga residente ng Barangay Malangit, Maguindanao del Sur ang patay na katawan ng isang lalaki na kalaunay nakilala na si Modesto Tamayo. Sa ginawang autopsy ng mga otoridad, lumabas na umabot sa sampung saksak mula sa ice pick ang naging rason ng kamatayan ng biktima. Hustisya naman ang sigaw ng pamilya at pinapaubaya sa mga kapulisan ang lahat upang mapanagot sa batas ang pumatay kay Tamayo. Nananawagan din ang Barangay Local Government Unit ng Romualdez President Quirino Sultan Kudarat na kung may nalalaman ukol sa mga sospek na pumatay kay Tamayo ay maaari sila makapagbigay alam sa mga otoridad.
Uh, sa ating sa aking mga kabarangay sa Barangay Romualdez, uh, gusto lang po namin ipaabot sa bawat isa sa atin, community, sa community ng Barangay Romualdez na huwag po tayong mabahala, maging alisto sa bawat pangyayari. Bilang isang kagawad, panawagan po sa pangyayari kahapon na abduction ni Mister Tamayo na sana'y makipagtulungan upang masulbar ang problema.
Ang naging pahayag ni Kagawad Noni Baya ng Barangay Romualdez President Quirino Sultan Kudarat sa panayam ng Bombo Radyo Koronadal. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Koronadal para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Mira Serbo para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!